One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, yun. So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay ngayong araw ng Wednesday. Syempre, gusto ko munang bumati sa lahat ng walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. And then, of course, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon ng bonggang-bongga. At kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Reyna ng Supranational walang ganap. Mama Sam, anong masasabi mo dito? Well, ang masasabi ko, lugi ang Supranational. <laughs> Charot. Kasi nga, di ba, wala siya masyadong invitation. Last time na nag-imbita ang Vietnam, ang inimbitahan pa nila si, ano ba to? Si Mutya Datul ang pinapunta doon at hindi yung reyna ng Miss Supranational. So, mostly, kapag nananalo ng Supranational yung girls ay umiikot sa iba't ibang klase ng bansa, di ba? Para mag-promote nga ng Supranational. Ganun yung ginagawa. Pero ito ilang buwan na nananalo, parang walang ganap, di ba? So, dito pa lang nakita mo na walang nakuha talaga ang Supranational dito sa pinanalo nila. Kaya nakakaloka. Ganun din naman sa Miss Cosmo, di ba? Wala din naman pumasok na eksena. Tinan mo, isang buwan na. Oh, ano bang ganap ng Miss Cosmo title holder nila na si Indonesia? Wala din. So, parehas lang. Si Miss Supranational at saka si Miss Cosmo, walang eksena sa mundo. <laughs> Charot. So, yon. Kaya nakakaloka. Buti na lang, at least nalaman ng organization kung anong mangyayari sa kanila. Eh kung si Philippines ba naman ang pinanalo mo dyan? Diyos ko Lord, baka inulan ka na ng mga invitation. Di ba? Eh kung si Mutya Datul nga eh, iniimbitahan pa eh. O, di ba? So, yon. So, Ayan, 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 ayan ang napapala. Charot. So, yon. And then, of course, hangad natin na sana talaga ay, alam mo yon, na mamayagpag pa rin ang supranational sa reyna nila na si Miss Indonesia at ganun din ang Miss Cosmo. So, good luck! So, yan! And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Miss Grand Myanmar. May planong lumaban ng another pageant, Mama Sam. Tingin mo, after niyang makamove on dito sa Miss Grand International, anong masasabi mo? Eh di bongga, di ba? So at least naka-move on na siya kaysa naman iyak-iyak siya. So yon. So talagang hindi na siya nagbalik dito sa Miss Grand. Ayaw niya na. So ngayon, ang gusto niya nga sumali sa ibang pageant. Ang pinaplano nga nila ay sumali sa Miss Universe. And titingnan natin kung anong maging eksena niya sa Miss Universe. Kung makaariba yan doon ng bonggang-bongga o makarating yan sa dulo ng kompetisyon. So abangan na lang natin kasi syempre mahirap naman silang husgahan. Malay mo, di ba? Sila na ang manalong next Miss Universe. Charot. So yun, imposible yun. Pero nandoon ako ng part na kung paghahandaan nila, eh di malaki yung potential na makapasok sila ng semifinals. Kaya lang huwag siyang iiyak pag hindi siya nakapasok ng semifinals, ha. So nakakatuwa kasi syempre nakita mo na naka-move on na sila mula doon sa pagkakadapa nila. Mahirap kaya. Kasi mga spoiled brat sila, <laughs> charot. So yung mga ganito, mahirap yan ma-please. Alam mo yon, mahirap yan patahanin. And then, ayun, sa awa ng Diyos, masaya na naman siya. <laughs> Charot! So yun, naka-move on na nga. And congratulations, di ba? Kahit din dun sa national director nila ng Myanmar na hindi na yon ang kukunin kasi kukunin na nila si Miss First Runner-Up ng Myanmar nung nakaraan taon. So, papalitan na siya ni Ningning ba yun? So, yon, siya na yung magiging national director. O, di ba? So, wala na. Sayang, di ba? Malay mo, sana next time. Kaya lang kasi masyado din tong ano eh, yung national director na lalaki, masyado siyang agresibo para sa corona. Talagang gusto niya talaga manalo. Siguro nandoon lang, competitive lang siya, no? So, yun. So, in fairness, ha, gwapo yan sa personal. Kaya, good luck sa kanila. And then, of course, Mama Sam, pambato natin sa Miss Earth. Handang-handa na. So, magaganap na nga ang kanilang coronation night this coming Saturday na. Tingin mo, Mama Sam, papasok ba ang pambato natin sa top 4? To be honest, nakikita ko siya top 8. Pwede, kaya niya. Pero yung top 4, hindi ko alam. Depende sa laro. But for now, nakikita ko, kaya ni Miss Philippines mag top 8 dito sa Miss Ano, sa Miss Earth. And then, kung maganda magiging performance niya, pwede pa siyang tumalon sa top 4. But for now, hanggang top 8 lang yung nakikita ko. Palaban naman si ate, kaya lang kasi ang dami rin kandidata talaga ng mga palaban at magaganda. And tignan natin kung kaya niyang marating yung narating ni Yllana Aduana. But tingin ko sa kanya, papalo lang to na hanggang top 8. So, yon. But malay mo, di ba, mag-more pa. But congratulations and of course, support tayo sa kanya. So, yun yung nakikita ko and tignan natin kung malayo pa yung mararating niya at abangan mo ang kanyang eksena, di ba? So, yon. So, speaking naman sa Miss Universe. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Indonesia, hindi natakot makipagsabayan sa mga Latinas dito sa Miss Universe katulad ni Venezuela, Ecuador, Colombia, para dikitan niya, Mama Sam. Tingin mo, aangat ba ang beauty talaga ni Indonesia laban sa mga Latinas? Ang tinatawag dyan is fighting spirit, <laughs> di ba? So yon, kumpiyansa siya sa sarili niya na kaya niyang abutin yung kanyang laban dito sa Miss Universe. Kumbaga, dapat ganyan ka kakumpiyansa. Sa totoo lang, kahit dumikit ka kala Colombia, kala Ecuador, Venezuela, so ibig sabihin, pinapakita mo sa lahat na you are strong at positibo sa laban mo. And gusto ko yung ganyang attitude, yung lumalaban. At in fairness naman kay Indonesia, magaganda mga Latinas pero wala siyang takot makipagpukpukan at makipagsabayan pagdating sa mga posing. Eh, di good luck sa kanya, di ba? So, yan. And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato natin sa Miss International, o may eksena ng todo-todo. Tulad nga ng sinabi ko, maganda ang ipinapakita dito ni Angelica Lopez na talaga naman, in fairness naman kay Angelica, ha. <laughs> So, talagang palaban talaga yung lola mo. At natutuwa ako sa ipinapakita niya dahil job well done ang lola mo pagdating sa eksena. So natutuwa ako kasi nandoon na nakikita natin kung paano siya makipagpukpukan at kung paano siya makipagsabayan. Fierce but sweet ang drama niya dito. Sweet yung mga kulay ng damitan niya, very light lang. Tapos talaga powder color yung mga ginagamit niya. Pero fierce ang kanyang ipinapakitang action. So natutuwa ako kasi talagang yung paghahanda niya, sobrang pinaghandaan niya ng bonggang-bongga. At natutuwa ako sa ipinapakita niya kasi talagang kabugera talaga yung lola mo. Ayaw magpahuli sa eksena at lumalaban ng bonggang-bongga. Diba? So, yon.
Makaka-top 5 yan, maniwala kayo sa akin. Kasi iba talaga ang laban ni Angelica, kung gaano siya ka-strong, kung gaano siya ka-determination, at yun nga, may paawit-awit pa ang lola mo talaga at nakakatuwa yung eksenang pinapakita niya. So, parang feeling ko talagang ang laki ng chance niya talaga na marating talaga yung dulo ng laban na to sa paraan na alam niya. Malay mo mag-title pa yan, di ba? So, yon. So, Mama Sam, tingin mo kay Chelse Manalo at saka kay Miss Thailand. Siyempre sila yung Asia na masasabi ko na talagang palaban sa competition ng Miss Universe. Siyempre iba yung atake ni Thailand, di ba? On point yung styling ni Thailand eh. And then nakikita mo talaga na yung ano niya, yung determination niya dito ay talagang 100%. Pero kasi si Chelse Manalo naman, confidently beautiful with the heart. Ayun. Ayun yung inilalaban naman ni Chelse Manalo dito. Confidently beautiful with the heart. So, yon. Kaya parang feeling ko, Chelse Manalo pa rin ang mamamayagpag. Pero, syempre, may mga magtataas ang kilay dyan na ano ba yan si Mama Sam? Parang puro na lang si Chelse Manalo ang pinopromote. Hindi ko pinopromote si Chelse Manalo. I supporting her na sa alam na paraan na alam ko. And then, I think, yes, totoo naman na parang may nakikita naman tayo sa kanya na, wow, eksena. Alam mo, sa totoo lang, kung talagang bulagaan lang ng ganda, I think Chelse Manalo kaya niya. Kaya lang, kasi si Chelse Manalo, may kulang lang din naman sa kanya, yung sa styling nga niya. Ayun nga, hindi nga siya on point, katulad nga ni Oppo. Pero may laban kasi, syempre kapag nilabanan mo yan ng confidently beautiful with the heart, ay pasok ka sa banga. Diba? So, yon. So, good luck para sa laban niya sa Miss Universe. And then, of course, Chelse Manalo kahapon. Anong masasabi ko daw sa ganda niya? Ang ganda-ganda niya, sobra. Para siyang si Angeli Ann Scott Kemes yung beauty niya, no? Yung beauty na Angeli Ann Scott Kemes na pinaitim. So, yon, ganun ang beauty nakikita ko dito kay Chelse Manalo. Ang ganda ng mata, ang ganda ng smile, and ang ganda ng dimple. So, yun lang. Hintayin lang natin yung performance niya and then tignan natin kung ano ang mararating ni Chelse Manalo dito sa laban niya sa Miss Universe. So, syempre, I'm so excited for her. Nakakatuwa. So, yon. So, laban lang Chelsea, kaya mo yan. And then, ayun nga, maraming nagsasabi na tingin ko daw ba, kaya daw ba mag-last two standing ni Miss Peru at ni Miss Philippines sa competition na to? To be honest, I like. Maganda yung pinapakita nila na chill-chill lang, masaya lang sila. Alam nyo guys, sa totoo lang, kahit hindi naman sila ang matira sa last two standing, alam naman natin si Peru na malakas talaga yung laban niya.
Pero yung nabuo nilang relationship, ayun yung bongga. At yun yung hinahangaan ko dito kay Miss Peru dahil binigyan niya ng magandang momento si Miss Philippines na alam mo yun, makasama siya at makilala siya ng husto. And then tayong lahat, mas nakikilala natin itong si Miss Peru. Alam naman natin na noon pa man gusto na natin to lumaban ng Miss Universe, di ba? At nakikitaan nga natin na very potential talaga siya. At ngayon nandirito siya sa Miss Universe, natutuwa ako sa atake niya, natutuwa ako sa ipinapakita niyang galawan, and congratulations kasi ano, napakabait, napakabuti niya kay Chelse Manalo. And then, sabi ko nga, kung hindi man si Chelse Manalo makarating sa dulo ng competition, sana kahit si Peru ay makarating sa dulo ng competition at magiging happy tayo para sa kanya. Maganda yung ipinakita nilang relationship dito at dito panalo dito si Chelse Manalo dahil nakabuild siya ng magandang relationship kay Miss Peru. Diba? So, yon. Ayun, doon sa part na yon natutuwa ako sa kanila. At kung silang dalawa magla-last two standing, okay lang sa akin na manalo si Peru at maging first runner-up si Philippines. For sure, ganun din si Peru. Okay lang din sa kanya na mag first runner-up para kay Philippines. Diba? So, yon. So, tignan natin. Malalaman natin yan sa darating ng dulo ng competition kung ano ang mararating nila sa laban nila sa Miss Universe. But for now, kailangan nilang ipakita yung dapat nilang ipakitang galing at laban dito sa competition. So, good luck sa kanilang dalawa. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa tinatalakay natin ngayon. So, syempre maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!